Apektado na rin ang mga eskwelahan sa agawan sa lupa ng Taguig City LGU at Makati City. Sa paglulunsad ng Brigada Eskwela, nangangamba ang mga apektadong residente, lalo na mga magulang, na baka maipit ang kanilang anak sa sigalot ng dalawang lungsod. Si Ryan Lasiga sa report. Rise and Shine, Ryan.
Nangangamba ang ilang magulang ng mga estudyante sa ilang pampublikong paaralan sa Makati City. Ililipat na kasi sa pangangasiwa ng Taguig City LGU ang mga paaralan batay na rin sa naging desisyon ng Korte Suprema. Sa labas ng ilang paaralan, nakakabit ang ilang tarpaulin na nagsasabing pag-aari ng Makati City ang mga school building habang nakakalat naman ang ilang security personnel mula sa Taguig. Hindi tuloy maiwasan ng ilang magulang na matakot at baka maipit sa sitwasyon ang kanilang mga anak. Si Sally, tatlo na ang napagtapos ng pag-aaral mula sa Rizal Elementary School na walang ginastos kahit piso. Pero ngayong pati ang paaralan ay damay na sa agawan.
Ngayon, mukhang mamimili na po kami ng talagang maglalaan na ng budget para sa mga bata.
Si Lynn, malungkot sa aniyay girian ng dalawang lungsod.
Kami, matagal na talaga kaming nakatira dito sa Makati at lahat ng benepisyo ng Makati natatamasa ng mga bata, ng mga matatanda, lalo na po yung mga senior, mga estudyante namin. Libre po kami lahat sa Makati kaya nalulungkot po kami sa mga nangyayari ngayon.
Ang gurong si Jerry na 10 taon nang nagtuturo sa Rizal Elementary School, aminadong ikinabigla din ang desisyon ng Taguig LGU na magpadala ng tauhan doon.
Eh, bilang guro, siyempre, so, tatalima tayo sa kautusan. At yun nga, sana ma-address din ang mga concerns ng teachers Makatizen na kung saan maraming mga benefits na nakukuha sa Makati at sana ganun din ang DepEd tapat na matugunan ang mga benefits na yon.
Sa pahayag ng Makati LGU, kinukundina nila ang anilay tangkang pwersahang pag-take over ng mga tauhan ng Taguig Public Safety Department. Plano ngayon ng Makati LGU na magsampa ng kasong kriminal at administrative charges. Giit nila, para lang sa boundary restrictions ang desisyon ng Korte Suprema at hindi anila inililipat sa Taguig ang ownership ng pag-aari ng Makati LGU. Sagot naman ng Taguig LGU, batay sa DepEd NCR Memorandum Order 2023-735, ililipat na ang pamamahala at superbisyon sa 14 na eskwelahan mula sa DepEd Division of Makati patungo sa Taguig Pateros. Naghahanda na daw ang DepEd Taguig Pateros sa pasukan at nagpatulong sila sa Taguig LGU para masiguro ang seguridad doon. Pero binarikadahan nila ng Makati LGU ang pampublikong eskwelahan at kalye sa mga apektadong barangay.
Ang mensahe ko po ay siguro mabigyan ng pagkakataon ano, na Maayos na maganap ang transisyon at masimulan ang tuloy-tuloy na koordinasyon dahil ang layunin natin ano, ay masiguro na hindi maantala yung mga serbisyong pambayan. Alam kong hindi ito magiging madali, hindi ito kasi first time itong nangyari eh, no? So ang commitment naman ng pamahalaang lungsod sa aking pamumuno ay ang masisiguro na ang coordination ay gagawin ko sa abot ng aking makakaya.
Ang DILG sinabing hindi dapat maapektuhan o magambala ang nararapat na serbisyo para sa taong bayan nang dahil lang sa girian ng dalawang lungsod.
Hindi dapat, because of this Supreme Court decision, hindi dapat sila maapektuhan. Ang issue kasi rito is that number one, dapat yung mga tao tuloy-tuloy ang serbisyo. Hindi dapat sila maapektuhan. Yun ang importante sa lahat. Hindi dapat because of this Supreme Court decision, hindi dapat sila maapektuhan dito. Sa eskwelahan, sa ospital, yung serbisyo tuloy-tuloy.
Kinundi na naman ng lokal na pamahalaan ng Taguig ang naging pahayag ng Makati City Administrator at ang banta ng pagsasampa ng kaso. Hiling naman ngayon ng ilang residente ng Makati maresolba sa lalong madaling panahon ng issue habang ang DepEd wala pang pahayag hinggil sa usapin. Ryan Lesigues para sa Bayan.